Ayun na. Nahakot na.
Yan.
Ayun na.
Video, video.
Nangyaka. Ang ginagawa mo sa freezer. Diyos ko po.
Ay, tabi mo muna. Isa lang.
Hop. Angat. Patras kaya.
Tabi, tabi.
Ah, isusulot.
Kaya.
Ha?
Kaya naman ah.
Kaya.
Kaya mo.
Ikaw, mahihilin ako. Diyos ko po, ay.
Oo nga no.
<laughs> Pahila kasi, boy. Ano ang ginagawa mo sa buhay mo?
Sige, sige. Ano, video.
Oh, nahihilo ko. Ano ba yan?
Ano ako, Mio Sir?
Malilulain pa naman ako. Guys, nandito tayo sa, ano ha, sa Maynila. <laughs> Walang ka. Ano ba itong napasok ko? <laughs>
Kaya. Tama, wala. Video mo ako.
Oh. Woo. Guys, nandito nga tayo ngayon sa Magdapio. Kakahilo, boy. Oh. Walang yaka. Ako na lang pala nagbubuhat. Putang. Kaya pala ang bigat. Ah, gulong na. Yan. Ah, kailangan pa ng pases. Eh. <laughs> Kala ko ticket eh. Pagulungin na, pwede na yan.
Diba?
Luwak. Oh. Hindi kasi namin alam eh. Dire-diretso lang.
Dapat kaliwa.
Kaliwa. Oh! Natataob oh.